Ay. Good morning, everyone! So, day off natin. Ang ginagawa namin dito pag day off kasi covered for physio, massage, acupuncture. Ubusin natin, di ba? Ano pa bang ibang mga ano dyan? Coverage. Yan. Pupunta tayo ng acupuncture. May favorite akong acupuncturist dito. Minamassage taga almost an hour para na ding massage, no? So, doon ako pangalawa ko pa to, pero double benefits, di ba? So, may appointment ako 10:30. Yan, ang day off natin. For yourself, na walang uslot sa bulsa. Oh, ano yun? Moving. Oh, nag-sold out na pala yung bahay dun sa kabila. Late na tayo. Anong oras? 22. 5 minutes lang naman drive. I'll be there on time. So, today here it's 10:22 in the morning. Wednesday. So, off ako today, Wednesday and Thursday. Ang kagandahan lang ng company tinatrabahoan ko, pareho kami sa department sa lab namin at saka sa isang department dito tayo kasi busy doon. Pareho kaming shift A and B. 2 days work, 2 days off, 3 days work, 3 days off, alternate. Yun ang pattern namin. So, yan, kaya praise God, I'm so grateful na binigay ni Lord ang pinipray ko na sana makuha ko yung career ko, yung field ko, balik ako sa field ko na mabalance yung life, yung work balance, kasi nga mahirap pag ang asawa ay pag on board siya, ako sa akin lahat, tapos kung duty Monday to Friday, burnout, diba? So hindi talaga mag long last, kung ilang years ako mag keep sa career ko kung ganyan ang schedule. Mabuti naman, ang bait ni Lord talaga, no? Ibibigay talaga ni Lord, guys, no? Maano ka, hard work and with pray at mabait ka na tao, bibigay ni Lord. Or ma-realize sa tao na bumait ka, <laughs> ma-realize. Ibibigay talaga ni Lord ang hinihiling mo heartedly. So, yun, 2 days work, 2 days off. So, thank God, ngayon, bakasyon pang asawa ko kasi 4 months vacation nila. Pag seaman dito, depende sa Lake Superior kayo or sa ano ba, lake or ma-assign dito sa ocean, Atlantic Ocean ang tawag dito kasi local lang sila, Newfoundland to Quebec. Tied up ng ano, 4 months sa winter. So vacation siya December, January, February, March. Balik siya end of March. So 4 months. Kakapahinga ako. Praise God. So hands-on. Thank God yung asawa ko hands-on naman talaga kasi gusto din niyang bumawi pag wala siya, di ba? Kasi akin lahat, isa pa yung mga bata. Ang bilis.
Makikita mo yung growing nilang every second, natutok na tutok ka. Grabe talaga, ang bilis ng lumaki, no? So, pag on board naman siya, balik siya April, May, 2 months work, 2 months, 2 months work siya, tapos 1 month vacation, and 1 month work to 2 months vacation. So, ganun din ang schedule niya, which is, wala talagang perfect sa buhay, guys, no? Nahirapan kami minsan kasi long distance, iba 2 months LDR. Pero, iniisip lang namin, walang perfect sa life talaga. Okay lang din tayo. Bakit? Kung dito ka rin, Monday to Friday ang duty mo, hindi ka makachamba ng timing ko. Grind ka din Monday to Friday, wala namang quality time sa mga bata sa Saturday, di ba? Kasi, andito na ako. Pagod ka sa Friday, ano, Saturday, tapos Sunday, ayun, time mo, tapos sa mga bata, and then few errands, di ba? Gawaing bahay, lahat-lahat i-ready for your routine every for Monday, Monday to Friday. Kaya ganun pa rin, di ba? Dito ako mag-parking. So, dito tayo sa Nutrology Center. Dito tayo mag-parking 10:30. Oh, may 4 minutes pa ako. Grab natin lahat ng coverage, why not, di ba? Every company, iba-iba ang ano nila. Coverage. Mabuti yung sa amin, not too bad. I don't have to complain. 750 for massage, shoe 750, acupuncture 750 Canadian dollar. Pero, ang kada massage $95 plus. Siyempre, magbigay ka ng tip. So, yun ang ima-minus mo sa 750. Okay na, pero kung mga physiotherapy, kung may aksidente or kailangan mo talaga for therapy na serious injury or kailangan mo talaga ng medical treatment, hindi din sapat ang 750, di ba? Pero yung ibang-ibang company, meron ding tag, ano lang, 300, 400. So, depende sa company. So, grateful lang din ako kasi akin. At saka sa asawa ko, sa akin, 750. And then sa asawa ko din. So, yun, kina-cover ko lahat. Ayaw naman yun ng massage. Sana all. Sa aking company, maganda kasi, pwede magamit ko yung side ng ano, ng benefits ng anak ko at saka basta below 18 years old. Anak ko at saka asawa ko. Pero sa company niya, under your name lang. So, kung halimbawa ako ang pasyente, akin lang ang maka-covered. Kung gagamitin niya, yung sa kanya lang, ganun. So, depende nga sa benefits ng ano, company niyo. So, anyway, nandito na ako. See you guys. Have a good one. Bye.
Alright, tapos na tayo mag-massage. Ayan, may ano dito, garden center sa tapat. Mag-ikot-ikot muna ako. Wala lang. Trip ko lang. Ayan, ang daming mga seeds, oh, na pwede itanim or i-seedless.
Tingnan niyo. Yung bato, binibenta din dito sa Canada.
Ay, grapefruit. Tag 2.49 each. Ay, hindi pala pomelo. 3.99. Bili tayo pomelo, be. Buongon, buongon. Bili tayo ng buongon isa. 39 lang. Ay, meron pala dito. 299. Pareho lang pala ang price.
Paano ba to? Sweet cherry tomato.
Ito yung tinatanim ko na perennial. Tutubo lang siya. Asparagus. Yan. Bumili ako ngayon apat naman. Oh, sobrang sarap to. Ano lang to, butter. Iluluto mo ng butter and garlic. So crunchy and
Dito na tayo sa bahay. Ayan, namimiss ko yung tinola. Sabaw nga tayo. Hanapin talaga kung anong kinalakihan, no. Tinolang manok na may malunggay. Eh, may nadampot ako dun na fresh malunggay. Arat na! Hot. Hot. After kumain, lumabas ako saglit sa Sobeys, guys. Dito, mayroong mga apps dito sa mga store na yung pa-expired na na ilang weeks or ilang buwan. Nagsisale sila ng 50% to 75%. So, pinipick up ko na. May mga ribs, may mga spices, ganun. So, ang ribs, instead na 42, naging ano na lang to. Ata 12 ata o 14, ganun na. Sobrang mura na. So, pinipick up ko na whatever kung anong nang natira doon online. Ayun. So, dito na naman tayo sa bahay.
Dawat.
Well, the next day, Bisita si Otto kasi
Kurap. O, at least dire, nag-function pa ba kag tax?
Ayan, nag-ikot-ikot kami. Tapos may nabili siya, nagbagot-bot siya kasi mahal daw tax. Sabi ko, at least nagagamit pa dito. Hindi pa broken system, unlike sa Pinas, di ba? Nagbabayad ng tax. Wala namang kwenta. So anyway, ngayon, nagkilawin sa amin. Nag, ano, kada bisita talaga niya, yan, gumagawa siya ng tuna na kinilaw, tapos sabaw. Nagmana ata yung mga anak ko din, oh, nagluluto din siya, nagpizza.